Good afternoon, Attorney. Have a seat. After ko tawagan kaninang umaga si Attorney para sa mga dapat asikasuhin sa pag-aampon kay Angelito, ay ngayon lang nag-report sa akin. Tama, pina-background check ko na din ang bata para makasiguro na hindi ito ginagamit lang ng sindikato. Thank you, Doctor Samaniego. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Sigurado ba kayong gusto niyong ampunin ang bata? Napakunot ang noo ko sa bungad ni attorney sa akin. Anong ibig mong sabihin, attorney? May natuklasan ka ba tungkol kay Angelito? Tumingin muna ito sa pinto bago nagsalita. Nahalata ko si attorney na gusto nito na kami lang ang mag-usap at mukhang confidential ata ang bagay na natuklasan niya. Nagpunta ng mall sila Eliza kasama ang bata. Tayo lang ang nandito, attorney. Paninigurado ko sa kanya. Nandito kasi kami ngayon sa bahay at sa library. Nag-leave muna ako sa hospital para makabawi kay Eliza. Dapat kasama ako sa mall kaso tumawag nga si attorney at importante ang sasabihin kaya sila na lang ang pinatuloy ko. Napansin ko na may inilapag siya sa aking mesa na isang brown envelope at ilang mga folder. Ano ang mga ito? Tanong ko sa kanya. Ang mga iyan ay naglalaman ng tungkol kay Angelito San Pedro. May mga ilang pictures din dyan at ilang details ng mga umampon sa kanya. Napaisip ako sa sinabi ni attorney kaya binuklat ko ang folder. Tama nga si Angelito ay apat na ang pamilyang umampon sa kanya. Ang mga pamilya ay mga mayayaman din na katulad ko. Binasa ko pa ang iba at mas lalong lumalim ang pagkakakunot ng noo ko dahil sa mga nangyari sa pamilyang umampon sa bata. Nakaagaw ng pansin ko ang pangalan na Warren Dantes. Warren Dantes? Si Warren Dantes ba na batchmate ko sa medical school or baka kapangalan lang? Yes! Warren Dantes, isang doktor. Parang same yata kayo ng med school na pinasukan.
Si Warren nga, nabalitaan ko sa news ang pagkamatay niya or ang pagkakapatay niya. Pero ayon sa investigasyon, ang baril na ginamit niya sa pagsusuicide ay walang bakas ng fingerprint at ang pamilya nito ay kalunos-lunos ang sinapit. Tinignan ang anggulong murder, ngunit hanggang ngayon ay walang suspect na lumulutang. Ayon din sa investigasyon na hindi na man pagnanakaw ang pagpatay o ang pakay dahil wala namang nawala sa gamit nila at pera. Ang nakapagtataka ay tanging ang batang inampun nila ang nakaligtas. Iyon ay si Angelito. Natagpuan ng mga pulis ang bata sa tabi ng asawa ni Warren nang tanungin nila ito kung bakit siya duguan. Alam mo ba ang sagot nito? Nababahalang tanong ni attorney. Pinahiran niya ang sarili niya ng dugo para hindi daw siya makita ni Warren at ang pinagtatangkaan siyang patayin ito. Napapikit ako sa sinabi na attorney. Lahat ng pamilyang napupunta ni Angelito ay maayos at pasado sa psychological exam. Pero ang nakapagtataka ay kung hindi nababaliw, ito ay nagpapakamatay. May iba naman na hindi nagpapakamatay pero natagpuan na wala ng mga buhay. At laging natatagpuan si Angelito sa lugar ng krimen. Kinilabutan ako sa pahayag na iyon ni attorney. Posible ba na ang bagay na iniisip ko ngayon na may kinalaman si Angelito sa lahat ng iyon? Wala bang nakaligtas man lang sa mga kumupkop sa kanya? Kahit isa lang para matanong? Tanong ko kay attorney. Merong isa. Ngunit gaya nga ng sabi ko kanina na may mga nawawala sa katinuan. Gaya na nga lang ni Melanie. Siya ang pangalawang pamilya na umampun sa bata. Hindi ito makausap ng maayos. Madalas, nabubulong ito na demonyo daw ang bata. Sa tuwing babanggitin mo ang pangalan ni Angelito, ay nagwawala ito sa takot. Hindi ko kinaya ang mga sinabi ni attorney sa akin. Sumasakit ang ulo ko, kaya hindi ko napigilang masins, masahihin ang sentido ko. Parang nagbabago na ang desisyon ko na ampunin si Angelito dahil sa narinig ko mula kay attorney. Paano kung mangyari sa amin ni Eliza ang mga nangyari sa mga pamilyang umampun sa kanya? Paano kung hawak nga talaga ng sindikato si Angelito at ang mga iyon ang pumapatay sa pamilyang kumukupkup sa bata? Hindi ko maiwasang magdalawang isip. Ngunit pag naiisip ko si Eliza, ang mga ngiti niya, ang tawa niya, ang pagbabalik ng sigla niya dahil kay Angelito, sisirain ko ba ang lahat ng iyon? Dahil sa mga nalaman ko kay Angelito, paano kung mali pala ang lahat ng patungkol sa kanya? E di nasaktan ko na naman ang asawa ko.
Ah, sumasakit talaga ang ulo ko sa bagay na ito. Baka naman pwedeng magbago ang bata kung kasama nga siya talaga ng sindikato. Lalo na at ang asawa ko ay sobrang bait at maalaga. Ang daming tanong na tumatakbo sa isip ko. Hindi ko masagot ang lahat dahil sa hindi ko naman lubos na kilala ang bata. Isang araw pa lang naman namin siya nakakasama, ngunit napakahirap ipaliwanag ang mga nangyayari na iyon dahil napakaamo ni Angelito, napaka-inosente at masyadong sensitibo. Angelito, sino ka ba? Sino ka ba talaga? Anong lihim ang meron ka? Mag-uusap po muna kami ni Eliza, attorney, at tatawagan na lang kita sa magiging desisyon namin. Palabas na ng lab- library si Carl at si Attorney Ferrer nang dumating sila Eliza. Maraming salamat, attorney. Kinamayan ito ni Carl bago lumapit si Eliza sa asawa at humalik sa pisngi. Ngumiti si Eliza sa may edad na abogado. Magandang gabi po, attorney. Magandang gabi din po, Missus Samaniego. Mauna na ako at ginabi na ako sa pag-usap namin ni Doktor Samaniego. Ganting bati ng abogado. Bakit hindi na lang kayo dito mag-dinner? Sabayan niyo po kami. Paanyaya ni Eliza. Naku, iha, naghihintay si Missus Kaya nagmamadaling na nga akong umuwi. Baka magtampo pa at ma-kick out ako sa kwarto. <laughs> Nagkatawanan ng tatlo dahil sa birong iyon ng abogado. Mama Eliza, nagugutom na po ako. Biglang lumapit si Angelito sa tatlong nakakatanda. Hinawakan ni Eliza ang pisngi nito at pinisil. Sige po, magpiprepare na ako. Gusto mo ba akong samahan sa kusina? Tumango lang si Angelito. Mataman itong nakatingin kay Attorney Ferrer. Sino po siya? Tanong nito na hindi pinuputol ang tingin sa abogado. Samantalang ang abogado ay nakaramdam ng kakaibang takot sa bata. May hindi siya maintindihan. Inosenteng tinignan ang bata, ngunit tila may itinatago itong hindi magandang gagawin. Tumingin ang abogado kay Carl bago sa nakangiting si Eliza. Napansin ni Carl ang pagkabalisa ng abogado pagkakita sa bata. Siya nga po pala, attorney, siya si Angelito. Siya yung batang nais naming ampunin. Masayang pagpakilala ni Eliza kay Angelito.
Angelito, siya si Attorney Ferrer at siya ang mag-aasikaso sa mga kakailanganin namin para ampunin ka. Singit ni Carl. Ngunit ngumiti naman si Angelito ng napakatamis. Hello po, ako po si Angelito. Napilitan namang ngumiti si Attorney para maitago ang nararamdaman niyang pagkakaiba sa bata. Kinagagalak kitang makilala, iho. Binalingan ng abogado ang mag-asawa. Paano? Hindi na ako magtatagal ah. At kailangan ko nang umuwi. Pag-usapan niyong maigi at pag-isipan ang desisyon niyong dalawa. Ha? Anong ibig sabihin ni Attorney? Tanong ni Eliza kay Carl na makaalis na ang abogado. Mamaya na lang natin pag-usapan yan. Sa ngayon ay kumain muna tayo. Inakbayan ni Carl ang asawa at iginiya sa kusina. Samantala, si Angelito ay naiwan sa may living area at tumingin sa pinanggalingan ng abogado. Ngumisi si Angelito na parang may pinaplano. Angelito! Sigaw ni Eliza. Biglang nagbago ang itsura ni Angelito mula sa kaninang pagkakangisi. Po? Ganting sagot ng bata. Nasaan ka na? Tara na, kakain na tayo. Opo, nandyan na po. At tumakbo ang bata para sumunod sa kusina. Matapos ang masayang hapunan, ay sinamahan muna ni Eliza sa kwarto si Angelito. Tinulungan niya itong maglinis ng katawan bago pinahiga sa kama at nang makatulog na ang bata, ay iniwan na ito ni Eliza. Pagkasara ni Eliza ng pinto ng kwarto ni Angelito, ay, tulog na siya, Carl. Tumango lang si Carl. Pag-uusapan muna natin ang tungkol sa pag-aampon sa kanya. Sige, gagawa muna ako ng kape para sa atin at susunod na ako. Nauna na si Carl sa library habang si Eliza ay nagpunta ng kusina para magtimpla ng kape nilang dalawa. Si Attorney Ferrer naman ay kasalukuyang nagpa-park ng kanyang kotse. Kararating niya lang dahil sa naipit siya sa traffic. Naisip ng abogado na kailangan na niyang magmadali at kanina pa naghihintay ang kanyang asawa. Siya lang ang tao sa parking lot ng kondominium na tinitirhan nila. Good evening po, attorney! Nagulat ang abogado sa bumati sa kanya. Paanong hindi siya magugulat? Samantalang nasa loob siya ng kotse at boses ng bata ang bumabati sa kanya. Hindi niya magawang lingunin ang nasa likod niya, kaya tumingin siya ng dahan-dahan sa rear view mirror upang makumpirma ang nasa isip niya kung sino ito. Pagtingin niya sa salamin ay, Angelito! Ngumiti ang batang prenteng nakaupo sa likod ng sasakyan ng abogado.
Ako nga, attorney. Bakit? Gulat na gulat ka. Painosenteng tanong nito. Nakaramdam ng takot si Attorney Ferrer dahil unti-unting nagdidilim ang aura ng bata. Hindi ka ba natutuwa na makita ako? Anong ginagawa mo dito? Nauutal ang abogado sa takot. Tinaasan siya ng kilay ng bata. Bakit ako nandito? Kasi may ibon nang kumakanta. Humagikgik pa ang bata. Kumanta siya ng bagay na hindi dapat malaman ng ibang tao. At biglang nanlisik ang mga mata nito na nakatingin sa abogado. Ah, ah, anong gagawin mo sa akin? Hindi na maitago ang takot sa mukha ng abogado. Tinangka nitong buksan ang pintuan ng kotse niya, ngunit tinignan ito ni Angelito at naglock ang sasakyan niya. Kahit anong pilit niyang buksan ito ay hindi niya magawang mabuksan. Kailangang parusahan ang ibon na iyon dahil naging salbahe siya. Makahulugan itong sabi sa abogado. Maawa ka, maawa ka sa pamilya ko. May pamilya ko. Ako naghihintay sa akin. Natawa ang bata sa pakiusap ng abogado. Pamilya? Di ba matagal mo nang iniwan ang pamilya mo? Sino ang pamilya mong tinutukoy? Ang babaeng nasa isang unit ng building na ito? Naniningkit ang mata ni Angelito habang nagsasalita. Di ba? Kabit ang tawag sa kanya. Nagsasaya kang kasama ang kabit mo habang ang totoong pamilya mo ay nagdurusa. Hindi mo ba naramdaman ang sakit na nararamdaman ng mga anak mo? Hinahanap nila ang pagmamahal mo. Napayuko ang ulo ng abogado dahil sa takot niya kay Angelito. Bigla kasing nagbago ang boses nito nang ging malaki na tila nanggagaling sa kailaliman ng lupa. Ma- maawa ka! Pakawalan mo ako! Magaling ka! Humukay ng baho ng iba samantalang ang sarili mong baho ay pilit mong binabaon. Tila walang naririnig na pakiusap si Angelito at bumalik na ang batang boses. Teka, bakit hindi ikaw ang ibaon ko sa hukay? Nakangiti ito sa ideyang naiisip. Tama. Bakit hindi tayo maglaro? Gusto ko maglaro. Tila natutuwa ang suhestyon nito sa abogado. Gusto mo bang maglaro tayo? Nagulat ang abog, abogado dahil nasa tabi na niya ang bata. Sumagot ka. Bigla namang nagbago ang bata.
O, oo, sige, sige, maglalaro na tayo. Nagmamadaling sagot ng abogado. Sinabi mo yan ha? Simulan na natin ang paglalaro. Biglang nagbago ang paligid nila ng abogado. Mula sa sasakyan ay napunta ito sa isang malawak na dagat. Natakot ang abogado sa nakita niya dahil nakalutang sila sa ibabaw ng dagat. Inikot niya ang paningin at tanging tubig lang ang nakikita niya. Pa, pa, paano tayo napunta dito? Tanong ni Attorney Ferrer. Tinignan niya ang bata na relax na relax na nakatayo sa ibabaw ng tubig. Lahat kaya kong gagawin. Kasama ang bagay na ito. Kahit nga ang buhay mo ay pwede ko nang kunin, kaso gusto ko pang maglaro eh. Biglang nag-apoy ang mata ng bata habang nakangiti. Takot na takot naman si Attorney Ferrer sa itsura ni Angelito. Simulan na natin ang laro. Tinignan siya nito. Kasama sa laro natin ang mga taong malapit sa'yo. Biglang nagbago na naman ang boses ng batang si Angelito. Anong pinagsasabi mo? Bakit sila kasama dito? Sigaw ni Attorney Ferrer. Tumawa ng, ng malakas si Angelito. Para masaya ang laro natin. Napapalakpak pa si Angelito sa tuwa. Huwag, huwag, huwag mo silang idamay dito. Ako na lang ang parusahan mo o patayin. Huwag lang sila. Angil ng abogado. Umiling si Angelito at napapalatak. Hindi mo matututunan ang aral sa buhay mo kung hindi sila kasama. Isa pa, sila ang dahilan kung bakit ka nagkasala. Tumuro sa kanang bahagi si Angelito. Sinundan ng tingin iyon ni Attorney Ferrer. Nanlaki ang mga mata ng pagkakita sa asawa at ang dalawa niyang anak. Daddy! Daddy! Tulungan mo kami! Sigaw ng anak niyang batang babae. J B? Anong ginagawa namin dito, Daddy? Tulungan mo kami! Naiyak na sigaw ng asawa niya habang tinutulungan nitong makaangat ang dalawang anak sa ibabaw ng tubig. Tigilan mo na ito! Mamamatay ang mga anak ko! Sigaw niya kay Angelito. Akma siyang lalapit sa mga ito, ngunit humakbang siya ay nagtataka siya dahil bumalik lang siya sa tabi ni Angelito. Madaya ka! Hindi ko pa sinasabi magsimula ang laro. Akusa nito sa abogado. Tumingin ka sa kaliwa natin. Utos ni Angelito sa kanya. Nakita naman niya ang babaeng ibinabahay niya, dahilan kung bakit niya hiniwalayan ang asawang si Dina.
Jaime! Jamie! Tulong! Tulong! Sigaw nito habang kumakampay-kampay sa tubig. Ano bang kalokohan nito? Bakit sila nandito? Bakit kasali pa sila? Napapasabunot na si Attorney Ferrer sa kanyang buhok. Napaluhod na ito sa ibabaw ng tubig. Hindi na niya napigilang maiyak habang naririnig ang sigaw ng asawa at mga anak sa kanang bahagi. Habang nasa kaliwang ay ang kanyang kabit na humihingi rin ng tulong. Tulad ng sinabi ko kanina pa, para masaya. Simulan na natin ang laro. Mamili ka sa dalawa kung sinong ililigtas mo. Natutuwa ang sabi ni Angelito. Ang pamilya mo o ang babaeng ipinagpalit mo sa pamilya mo? Isa lang ang dapat mong piliin. Ha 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 ha. Ano ang mangyayari sa hindi ko mapipili? Tanong ni Attorney. Umikot ang mata ng bata at lumapit sa abogadong nakaluhod sa ibabaw ng tubig. Lumapit siya dito at binulungan ang abogado. Mamamatay ang hindi mo pipiliin. Mahina ang sabi ni Angelito sa tinga ng abogado. Naninigas ang katawan ng abogado sa binulong na iyon na ni Angelito. Sino ang pipiliin mo? Magsimula ka na. Lapitan mo na ang pipiliin mo. Tumayo ang abogado at unti-unting lumapit sa kaliwang bahagi kung nasaan ang kanyang kabit. Lumingon ito sa gawin ng asawa at mga anak. Daddy! Sigaw ng mga anak niya. Hindi na lang tumingin ang asawa niya habang yakap ang dalawang anak nila. I'm sorry, Dina. Minahal naman kita eh, kaso mas mahal ko si Jane. Tinulungan nito ang kabit na makaahon sa tubig. Dad! Naputol ang sasabihin ng anak niya dahil bigla itong hinila pa ilalim ng dagat. Sa mga mata ng abogado ay nag-uunahang pumatak ang luha niya para sa asawa at mga anak. Niyakap siya ni Jane, ang babaeng pinili niya. Bakit ka malungkot? Di ba ako ang pinili mo? Dapat masaya ka. Kasi magsasama na tayo ng walang hadlang. Yumakap din ang abogado ng mahigit sa kay Jane. Inilayo niya saglit ang babae upang tignan, ngunit nang iharap niya ito, isang babaeng naaagnas ang nasa harap niya. Nangakangiti ito ng nakakaloko. Ano mahal? Sasama ka na ba sa akin? Tanong nito at dahan-dahan silang lumulubog sa tubig. Ah, ah, hindi, hindi! Sigaw ng abogado. Hindi na niya magawang makaalpas sa pagkakayakap ng kanyang kabit. Sinakal siya ng naaagnas na babae at hinihila pababa ng tubig.
Hindi na makapagsalita ang buga- abogado dahil sa pagkasasakal ng naaagnas na babae hanggang sa lumubog na sila sa tubig. Ha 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 ha. Isang tawa ang nanggaling kay Angelito. Ang mga tao nga naman. Sa bahay ng mga Samaniego. Tulog na tulog na siya. Para siyang anghel na payapang natutulog, sabi ni Eliza kay Carl habang nakatanaw sila ni Eliza. Hinawi pa nito ang ilang buhok na napunta sa noo ng bata. Pagising mo bukas, may magandang balita kaming sasabihin. Nakangiting bulong ni Eliza kay Angelito, habang si Angelito ay ngumiti na tila naririnig ang sinasabi ni Eliza. Tara na, matutulog na tayo, aya ni Carl sa asawa niya. Tinignan din nito ang bata, ngunit hindi nababahiran ng kasiyahan ang kanyang muka. Pangamba, iyon ang tamang deskripsyon sa kanyang emosyong ipinapakita. Okay, uh, nawa ay naibigan niyo muli ang uh, kwento, ang pagpapatuloy po ng kwento ng Ang Ampon. At uh, abangan pa po ang karugtong ng ating kwentong ito. At uh, muli po ay nagpapasalamat po ako sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. God bless everyone and hanggang sa muli.